Mabuhay! Sa lahat ng mga kaibigan natin na higit sa 60, alam mo ba na ang ating kalusugan, lalo na ang tungkol sa prostatang pambabae, ay napakahalaga? Sa paglipas ng panahon, marami sa atin ang umuuwi mula sa mga pagbisita sa doktor na may kasamang tanong: ano ang tamang gawin upang mapanatili ang kalusugan ng ating prostata? Ngayon, pag-usapan natin ang limang simpleng gawin na makakatulong sa iyo upang maprotektahan ang iyong prostate at panatilihing bata ang iyong pakiramdam. Magsimula tayo sa isang simpleng tanong. Ano nga ba ang prostata? Isipin mo ito na parang isang pabrika sa katawan, isang maliit na bahagi na gumagawa ng mga likido na mahalaga sa ating kalusugan at sa ating sexual na buhay. Palibhasay ang prostata ay nag-aambag sa paggawa ng seminal fluid. Ito ay may malaking papel sa ating katatagan bilang mga kalalakihan. Sa pagtagal ng panahon, ang prostate ay nagiging mas mahirap at mas mainit, na nagiging dahilan ng iba't ibang kondisyon gaya ng benign prostatic hyperplasia, BPH, at prostatitis. Ang mga kondisyong ito ay maaaring maging sanhi ng hindi komportable o masakit na mga sitwasyon, kaya't mahalaga na alagaan ito at itaguyod ang mga gawi na makakatulong sa kanyang kalusugan. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pangangalaga, ito rin ay isang paglalakbay ng pag-unawa at pagtanggap. Nais nating maipaliwanag ang mga gawi na maaari nating gawin, ngunit higit sa lahat, gusto rin naming makipag-ugnayan sa iyo. Minsan, ang pakikipag-usap tungkol sa kalusugan ng prostata ay tila parang tinik, ngunit ito ay isang normal na aspeto ng ating buhay bilang mga lalaki. Halimbawa, ayaw mo bang makaramdam ng takot kapag nag-iisip ka tungkol sa prostatitis o iba pang kondisyon? Nasa tamang lugar ka. Narito kami upang yakapin ang usaping ito ng sama-sama. Ngayon, alam natin na may mga pagbabago sa ating katawan habang tayo ay tumatanda. Nagiging mas mahirap ang mga bagay-bagay at maaari tayong makaramdam ng pagbaba ng ating pagganap. Ang isang mahalagang bahagi ng prosesong ito ay ang epekto sa ating libido at ereksyon. Ang mga pagbabago sa mga hormone, neurotransmitters, at daloy ng dugo ay nag-aambag sa mga pagbabagong ito. Ngunit huwag mawalan ng pag-asa. Bagamat ang mga pagbabagong ito ay normal, maaari tayong magpatuloy na magkaroon ng masiglang buhay sexual sa pamamagitan ng ilang simpleng hakbang. Nasa tabi mo kami sa iyong paglalakbay upang mapanatili ang iyong kalusugan sa prostata. Ang mga simpleng gawi na ating tatalakayin ay hindi lamang nakakatulong sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa emosyonal at psikolohikal na kalusugan. Sa pamamagitan ng malusog na pamumuhay, mapapabuti natin ang ating sarili sa maraming aspeto. Di ba't masarap isipin na mayroon tayong kapangyarihan na pangalagaan ang ating kalusugan? Minsan lamang tayo makahanap ng oras para sa ating sarili at sa simpleng pag-alaga natin sa ating prostate, nakikita natin ang mga magagandang posibilidad na arepapayanong dumating.
Alam mo ba na ang mga simpleng gawain gaya ng ehersisyo, tamang pagkain, at pag-iwas sa stress ay makakatulong? Kapag naisip mo ang simpleng pag-aalaga sa iyong sarili, maaari mong balikan ang mga alaala ng mga espesyal na sandali sa tabi ng iyong pamilya. Tulad ng mga pagtitipon sa hapagkainan na puno ng masarap na sinigang, adobo at lechon. Ang mga simpleng sandaling iyon ng kasiyahan, nakatali sa ating kalusugan at koneksyon sa ating mga mahal sa buhay. Sa tuwing tayo ay nagtutulungan at nag-aaral tungkol sa ating prostatang kalusugan, mas lumalalim ang ating ugnayan sa ating katawan. Ngunit may mga pagkakataon na nagiging mahirap ang lahat ito. May mga pagkakataon tayong nagdududa at nababahala sa mga pagbabago sa ating katawan. Ang takot sa mga kondisyon sa prostata o iba pang mga sakit ay maaaring magdulot ng labis na stress at pagkabahala. Ano ang mangyayari kung hindi natin ito malagpasan? Hayaan mong ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Maraming mga kalalakihan ang dumaan sa parehong sitwasyon, at ang pagtanggap sa takot na iyon at pagbabahagi sa iba ay maaaring maging simula ng iyong pag-asa. Habang patuloy tayong maglalakbay sa proseso ng pagtuturo tungkol sa prostate, nais naming makipag-ugnayan sa iyo ng mas malalim. Ano ang iyong mga karanasan? Nakakaranas ka ba ng mga pagbabago na nag-udyok sa iyo na mas pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan? Ano man ang iyong sagot, mahalaga ito. Ang iyong kwento ay maaaring magbigay ng liwanag sa iba. Prangka tayong magsalita ngayon, kaibigan, tayo ay nagtutulungan upang protektahan ang ating prostate at panatilihing masigla ang ating mga buhay. Gusto naming ipagpatuloy ang paglalakbay na ito kasama ka. Ano sa tingin mo? Handa ka na bang malaman ang mga katotohanan, myth-busting, at mga simpleng gawin na talagang gumagana? Kung oo, iwanan ang iyong saloobin sa ibaba at ipagpatuloy natin ito. Salamat sa pagbibigay pansin at excited na kaming sumama sa susunod na bahagi ng ating paglalakbay patungo sa mas malusog na prostate at mas masayang buhay. Kumusta, mga kaibigan? Ngayon, tutuloy tayo sa mas malalim na pagfurod sa mga pag-aaral at mga katotohanan tungkol sa kalusugan ng ating prostate at sexualidad, lalo na kung higit na tayo sa 60. Kailangan natin ngayong ayusin ang katotohanan mula sa mga mito dahil madalas tayong naliligaw sa daan, pareho ng maraming naririnig na kwento tungkol sa mga dapat nating gawin at hindi dapat gawin para sa ating kalusugan. Isipin natin ang prostate bilang isang maliit na pabrika sa ating katawan. Ang pabrika na ito ay may isang napakahalagang tungkulin. Ito ay gumagawa ng likido na nagpapalusog at sumusuporta sa mga sperm. Ngunit habang tayo'y tumatanda, parang ang pabrika na ito ay nagiging hindi gaanong epektibo. Sa katunayan, ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Urology, halos 50% ng mga lalaki na higit sa 50 taong gulang ay nagkakaroon ng problema sa prostate. Ngayon, huwag tayong matakot.
Ang kaalaman ang susi upang mapanatiling malusog ang ating prostate, at narito ang mga katotohanan na dapat nating malaman. Maraming mitolohiya ang umiikot tungkol sa prostate health. Isang sikat na mito ay ang pagkakaroon ng erectile dysfunction ay isang natural na bahagi ng pagtanda. Totoo, ang posibilidad na magkaroon ng erectile dysfunction ay tumataas habang tayo'y tumatanda. Pero hindi ito isang bagay na dapat nating tanggapin na lang. Ano ang masasabi ni Juan, 62 na taong gulang, na minsang naniniwala na wala na siyang pagkakataon sa kanyang sexual na buhay? Minsan siyang nag-atubiling magpakonsulta, ngunit nang siya'y umalis sa klinika na may mas malawak na kaalaman, natutunan niyang may mga paraan para mapanatili ang kanyang sexual health. Talaga ngang napakalaki ng kaibahan ang tamang impormasyon at ang pagkilos. Pagdating sa nutrisyon, ang mga pag-aaral ay malinaw na nagpapakita na ang ating dieta ay may malaking papel sa kalusugan ng prostate. Ang pagkain ng maraming prutas, gulay, at mga pagkaing mayaman sa omega-3 fatty acids tulad ng isda ay makakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating pabrika. Sa mga hindi nakakaalam, ang mga pagkaing ito ay nagsisilbing fuel to keep the factory running smoothly. Pero narito ang isang tanong sa inyo. Kadalasan ba kayong kumakain ng mga gulay o nahihirapan kayong maisama ang mga ito sa inyong dieta? Puno ng mga myth ang diskurso tungkol sa mga supplement. Maraming nagsasabi na ang pag-inom ng saw palmetto ay makakatulong, pero may mga pag-aaral na nagpapakita na ang mga benepisyo nito ay limitado. Sa kabuuan, mas mainam na kumonsulta sa doktor bago subukan ang anumang supplement. Si Maria, 65 na taong gulang, ay nagkwento na takot siyang isa-isang subukan ang mga suplemento dahil sa mga nabasa niya sa social media. Ngunit nang hinanap niya ang opinyon ng isang espesyalista, natagpuan niyang mas epektibo ang mga pagbabago sa kanyang dieta kaysa sa mga suplemento. Ganoon kasimple. Umamin siyang una siyang nag-alangan, pero sa kanyang kasalukuyang pakiramdam, ang pag-aalaga sa kanyang kalusugan ay nagbigay sa kanya ng mas maraming sigla. At paano naman ang mga pisikal na aktibidad? Isang pag-aaral ng American Urological Association ay nagpapakita na ang regular na ehersisyo ay nakatutulong hindi lamang sa pagpapalakas ng ating katawan, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng ating sexual na kalusugan. Baka nagtataka ka, paano ako makakapag-ehersisyo kung masakit ang aking tuhod? Makatutulong ang magaan na paglalakad o ang mga simpleng stretching exercises. Ang mga ito ay makakatulong sa pagdaloy ng dugo at nagbibigay ng mas magandang kondisyon sa ating katawan. Ngayon, nakikita na natin na ang kalusugan ng prostate at sexualidad ay hindi isang one-size-fits-all na paksa. Ang bawat isa sa atin ay may kani-kaniyang kwento at karanasan. Kailangan lang nating malaman ang ating katawan. Minsan, may mga tao tayong nakakausap na, dahil sa kaparehong estado, ay tila nakakaapekto sa ating pananaw. Si Florencio, 70 taong gulang, ay minsang nagtanong, "Ano bang kailangan kong gawin para maging okay ako?"
Naalala niya na sa huli, ang simpleng pag-uusap tungkol sa kalusugan sa kanyang mga kaibigan at pamilya ay nagbigay liwanag sa kanya. Ang kanyang pananaw ay nagbago at nakapagbigay siya ng katatagan sa kanyang sarili. Isang mahalagang bahagi ng ating paglalakbay patungo sa mas malusog na prostate ay ang hindi pagsasawalang bahala sa ating mental na kalusugan. Ang stress at anxiety ay malaki ang naidudulot sa ating katawan at hindi ito naiiba pagdating sa ating sexual health. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang mataas na antas ng stress ay nagiging sanhi ng erectile dysfunction at iba pang problema sa sexual na kalusugan. Baka nagtataka ka, paano ako makakapag-reduce ng stress? Makakatulong ang pagninilay-nilay, yoga, at simpleng pag-usap sa mga kaibigan at mahal sa buhay. Huwag kalimutan, maaring kailangan mo sila. Pero, sa huli, paano ang napansin mong pagbabago sa iyong sarili o sa iyong mga kaibigan sa kanilang mental health? Sa ating mga pag-uusap, mahalagang alalahanin na ang mga problemang may kaugnayan sa prostate ay hindi katapusan ng lahat. Sa katunayan, ang pagkakaroon ng tamang impormasyon at ang pagtanggap ng tulong mula sa mga propesyonal ay nagiging daan para sa mas masaya at malusog na buhay. Naway ang mga kwento ni Juan, Maria, at iba pa ay magsilbing inspirasyon upang kumilos tayo at tingnan ang ating kalusugan sa mas positibong paraan. Ngayon nasa gitna tayo ng paglalakbay na ito, handa na tayong matutunan ang iba pang mga gawi na talagang makakatulong sa atin. Kung ikaw ay handa na, magpatuloy tayo sa mga susunod na hakbang sa ating kalusugan. Salamat sa pakikinig at ano-ano ang mga kwento o karanasan niyo na nais niyong ibahagi. Mabuhay sa ating paglalakbay patungo sa mas malusog at mas masayang buhay, mahalaga ang mga simpleng gawi na makapagpoprotekta sa ating prostate at makapagpapanatili sa ating kabataan, lalo na kung tayo'y higit sa 60 taong gulang. Ngayon, tutuklasin natin ang mga konkretong hakbang na maaari mong gawin upang mapanatili ang iyong kalusugan at kalidad ng buhay. Handa ka na bang umpisahan ang pagbabago? Isang napakahalagang aspekto ng pagsasagawa ng mga gawi sa kalusugan ay ang pagkain ng mga masusustansyang pagkain. Isipin ito na parang pag-aalaga ng isang hardin. Kung tuwirang aalagaan mo ang mga halaman, tiyak na tutubo ang mga ito at magiging mabunga. Ganito rin ang ating katawan. Kumain ng masustansyang pagkain tulad ng prutas at gulay, lalo na ang mga mayaman sa lycopene tulad ng kamatis at pakwan. Ayon sa mga eksperto, ang lycopene ay may potensyal na makatulong sa pagbabawas ng panganib ng prostate cancer. Kaya't subukan mong magluto ng sinigang na may marami at sariwang gulay. Malaking tulong na ito. Ngunit ang gawi sa pagkain ay hindi nagtatapos dito. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay isa rin sa mga susi upang mapanatiling maayos ang iyong prostate. Isipin mo, ang tubig ay parang langis sa makina, napakahalaga para gumana ito ng maayos. Ang pagkakaroon ng sapat na hydration ay nakakatulong sa paglinis ng ating sistema.
Subukan mong uminom ng isang baso ng tubig bago kumain at upang mapanatili ang tamang hydration, huwag kalimutang isama ang mga fruity drinks tulad ng buko juice o calamansi juice sa iyong diet. Ngayon, pag-usapan naman natin ang ehersisyo. Sa paglipas ng panahon, maaaring bumagal ang ating metabolismo at kakayahang kumilos. Subalit, sa kabila nito, mahalaga ang regular na pag-ehersisyo para sa ating katawan. Hindi kailangang maging matindi ang iyong workout. Ang simpleng paglalakad araw-araw ay makabuluhan na. Isipin mong parang paglalakad ng mga tao sa paligid ng Luneta Park, humihinga ka ng sariwang hangin habang sinusubukan mong mapanatili ang iyong puso na malakas. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pisikal na aktibidad ay hindi lamang nakatutulong sa puso, kundi pati na rin sa pag-iwas sa mga suliranin sa prostate. Kaya't magsimula ka ng lumakad kahit sa paligid ng iyong barangay. Huwag kalimutan ang mga ito. Madalas tayong nakakalimot na pahalagahan ang ating mental na kalusugan. Ang stress ay may malaking epekto sa ating buong katawan at maaaring makaapekto rin ito sa ating sexual health. Maglaan ng oras para sa kanilang sarili, magbasa, magmeditasyon, o kahit simpleng pag-upo sa ilalim ng puno habang umiinom ng isang tasa ng tsaa. Gusto kong ibahagi sa inyo ang kwento ni Juan. Sa kanyang 61 taong gulang, kumilala si Juan na ang stress ng trabaho ay nagdudulot ng hindi magandang epekto sa kanyang kalusugan. Sinubukan niyang maglaan ng 15 na minuto sa isang araw para mag-meditate at pagkatapos ng ilang linggo, napansin niyang mas magaan ang kanyang pakiramdam at mas masigla siya sa kanyang sex life. Ngunit ano nga ba ang tungkol sa regular na check-up? Isipin mo ang iyong katawan bilang isang kotse. Kailangan mo itong dalhin sa mekaniko para sa pagsusuri. Sa ating edad, mahalagang magkaroon ng regular na konsultasyon sa doktor upang masubaybayan ang kalagayan ng ating prostate. Ang prostate screening ay kadalasang inirerekomenda para sa mga kalalakihan na higit sa 50, ngunit kung ito'y may kasaysayan sa pamilya, mas maaga pa dapat. Hindi dapat ikahiya ang pag-usapan ito sa inyong doktor. Magsalita, humingi ng payo, at maging aktibo sa iyong sariling kalusugan. Ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa ating mga partner ay mahalaga rin sa kalusugan ng ating prostate at sexualidad. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga relasyon na puno ng pagsuporta at pag-unawa ay nakatutulong sa pag-angat ng ating emosyonal at pisikal na kalusugan. Maglaan ng mga oras kasama sila. Magdaos ng isang date sa iyong asawa o kapartner na kasing saya ng mga selebrasyon sa bayan. Gaya ng pag-celebrate ng Pasko tuwing Disyembre na puno ng saya at saya. Tila bang kumikilos ang mga simpleng bagay sa buhay na ito. Isang testimonial na nais kong ibahagi ay kay Maria. Sabi ni Maria, "Dati, akala ko, wala na akong pag-asa na maibalik ang aking buhay sex. Pero nang magsimula akong mag-ehersisyo, kumain ng masustansya at maging regular sa check-up, ang lahat ay nagbago. Ang aking asawa at ako ay tila mga baguhan sa pag-ibig."
Tunay na maaaring magkaroon ng pagbabago basta't tapat tayong magsisikap para sa mas magandang kalusugan. Bago tayo magtapos, nais kong ipaalala at bigyang diin ang kahalagahan ng pangangalaga sa sarili. Mahalaga ang mga regular na check-up, ang tamang nutrisyon, at ang regular na pag-eehersisyo. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Kaya't sa tuwing may pagkakataon, tanungin mo ang sarili, ano ang maaari kong gawin ngayon para sa aking kalusugan bukas? Sa susunod na pagkakataon na mapag-isipan mo ang tungkol sa iyong prostate, alalahanin ang mga simpleng gawi na ito. Subukan mong i-apply ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kung may mga naisip kang karagdagang katanungan o nais mong ibahagi ang iyong karanasan, huwag mag-atubiling i-comment sa ibaba. Ang bawat kwento ay mahalaga at ang bawat tanong ay may sagot. Salamat sa pakikinig at magsagawa na ng hakbang para sa mas malusog na bukas.